Alam nyo guys, gusto ko lang i sa inyo na nakakataba ng puso na kahit papano ay nagiging effective ako para sa inyo. Sa totoo lang guys, kukunti lang talaga yung nanonood sa akin. Yung magkaroon lang ako ng 200 views at 10 hearts, masayang masaya na ako no? Obvious naman na nice small tiktoker lang ako. Hindi katulad na ibang influencer dyan ang mga sikat kung makabenta ay sobrang dami. Pero ako guys, kahit ganyan lang yan no? Ang saya-saya, promise. Kahit ganyan lang guys, feeling ko hindi ako na napangihinaan ng loob. Kumbaga, tuloy-tuloy lang. Enjoy lang sa TikTok. Sana naman sa mga mahirig mag-check out dyan, sana lang uh, ma-appreciate nyo din kami mga small TikToker na gumagawa ng mga original content. Ayaan nyo na yung mga influencer, mayayaman na yun. Yung tipong sila, sa iPhone 14. Yung mga video camera nila, gaganda. Tapos ako, naka Realme. Ang labo pa. Support nyo naman ako guys as a small TikToker dito na gumagawa ng original content. Sana ma-appreciate niyo po ang mga video ko. Salamat.